May dinate kang iba while you were in a relationship?
Parang ganon. Parang, hindi ko kasi malalaman, hindi ko malaman kung considered cheating ba siya noon. Lalo na kung hindi na kayo, pero kayo.
Paano yon? Paano yung hindi na kayo pero kayo?
Parang kaka-break nyo lang.
Ah.
So, parang rocky area eh, diba? So, medyo gray area yun kung considered cheating pa ba yun, kung mahal mo pa yung tao.
Pero wala na kayo?
Wala.
Mm.
Pero yung nag-uusap, ganyan.
Oo. Yung parang meron pero wala.
Pero wala.
Oo. Yung wala na pero parang meron. Ang hirap na ganun.
Oo. So, parang, oo.
Nabuking ka? Nagalit siya?
Oo.
Inaway ka?
Oo.
Nagsorry ka?
Well, siya naman noong unang nag-cheat. Gumanti lang ako.
Kilala ko yan.
Whoa there!
Hindi ko alam.
Yung boyfriend mong unang nag-cheat?
Hindi ko alam. <laughs>
<laughs>
Okay, next question.
Ko kay Ronnie, kung kaya mo mang babae, kaya din namin mang lalaki. Kaya huwag kang gagawa na kung ayaw mong gawin namin. Ganun lang naman simple yun, di ba? Kaya din natin di ba po?
Eh kung ayoko na magpa-interview?
Sumagot po kayo, di ba po? Kaya po natin.
Eh, wala namang perfect eh. Aminin natin, in a relationship, merong isa or minsan, hindi ko naman nilalahat, diba? Baka dalawa kayo nagkamali for a time. Pero hindi naman necessarily pag nagkamali sa'yo, hihiwalay mo na agad. Minsan baka din pwede ka magtanong, nung time ba na yun, nung nangyari yun, may pagkukulang ka ba? Kaya nangyari yun. Pero kung wala, nandun ka na lang magtanong sa sarili mo na, ah, teka lang, doon naman mag-iiba yung kwento. So parang feeling ko, cheating, pag ilang beses na, too much. Pero pag yung nagkamali, nadapa, ang mindset, well, ako, ang mindset ko lang, pag nadapa ba ang isang tao, sinong gusto mong magtayo sa kanya? Ibang tao na? Ibang babae na? O ikaw pa rin na partner mo?
Parang wala na akong masasagot dun.
Ay, sorry.